Hi, good evening, good afternoon, good morning. Nandito tayo guys sa Primark. At alam nyo guys, oh, ang sale, oh, nagsisale, oh. Oh. Mga sexy. Oh. Meron nga dito, nagsishopping dito, mga ano eh. Mga artista ba? Mga artista ang nagsishopping dito, guys. Magta-try ako. Ayan na. Magta-try ako, guys. Ayan, oh. Sinong may gusto nito? Ano bang mga size nyo, guys? XL naman ang karamihan. Sa akin ay large. XL ang liliit, X is small. Small. Anong gusto nyong size, guys? Small. Medium. Extra large siguro ako, ano? Large. Ayan guys, maghahanap tayo ng malaki-laking size. Large and large. Large, large tayo o large? Sinong gusto ng walang XL? XL sana. They don't have XL? They don't have XL? Only Large, yeah.
XL.
Maybe, Oh, no?
Not in the sale ones, no. The sale
Okay, thank you. Wala daw XL. Wala daw XL, guys. Large lang. Oh, ito guys, oh. Sino nagsusuot nito? Ano lang ito? Ganyan, oh. Ganyan lang, guys, oh. Oh, sino ba? Sino bang nahihiya magsuot niyan? Sabihin niyo na. Ako'y pink. Ako'y maghahanap ng extra large. Oh, that's nice color, red. I like that red, but there's no large, isn't it? Oh, there you go, large. Ay, black. Black naman siya. Ah, wala, wala guys. Dito lang tayo sa mga ano. Ay, wala naman ano. Walang. Ayan guys, sinong may gusto ng mga sale? Ayan.
Hinahanap ko din yung dalaga ko, guys. Ayan, oh. Sinong may gusto nito? Ito, guys, oh. Sexy, sexy. Ayan, guys. Sinong may gusto nito? Greg. Ayan, guys. Pasensya na ang card ni Lolo. Magagasgas na naman. Magagasgas ang ano ni Lolo. Ay, ayan, oh. Magagasgas ang ano ni Lolo, guys. Ang card ni Lolo. Ay, ito oh, mga shorts. Ano ba ang size natin? Wala ako size, guys. Size 8. Ay, ang liliit. Ang liliit naman ng size nila, guys. Ayan, guys, oh, sinong may gusto mga nito? Mahirap bibili ng ano, pang Pilipinas kasi nahihiya silang magsuot, guys. Alam nyo yon? Nahihiya silang magsuot nito. So, ayan guys, yung nabili ko. Ito yung nabili ko, guys. So, wala kang size ba? Sino ba gusto nito magsusuot? Walang size na ano, malaki. Extra small. Titingin tayo, guys, ng malaki-laki. Anong size ba to? Size 10. Wala tayong size, guys. Wala tayong size. Maghanap na tayo doon ng ano, bathing suit. Mag-bathing suit tayo, guys. Bathing suit. Ay, ito ah. Short, ang laki naman ito. Ang laki naman ito mga shorts. Parang malaki. Ay, ito oh. Siyempre, lalabhan mo pa naman yan.
Okay. Okay, Mom.
Mag-ano tayo, diba? Mag-ano tayo ng bathing suit. Wala namang kulay yung gusto ko. Ang sagwa naman. Ang sagwa. Nasaan na yung dalaga ko kaya? Wala. So hanggang dito na lamang, guys. Ayan, oh, dami. Hanapan ko nga si Christina. Ang short sana, oh. Wala naman akong size, guys. Wala tayong size, maliliit ba? Kaya nilagay nila sa sale kasi maliliit. Maliliit. Asan na yung nakita kong ano dito? Hanapin ko yung dalaga ko, guys. Nasaan na yung dalaga ko? Hindi ko makita yung dalaga ko, guys. Maganda nga mga to. Size 18. Size 18. Malaki yata yan. Size 18. Magkuha nga tayo ng ano, yung size. Walang, grabe naman ang size nito. Ito, oh. 16. Ayan, guys. Pasensya na tayo namimili. Ayan ang napili natin, guys, oh. Ayan ang napili natin. So, like and share tayo, guys. Like and share.